Yeah. Yeah. Sa lahat ng gulo, ikaw lang kalmado. Parang hangin ng gabi, presko sa puso ko, chill. Pagkasama ka, tahimik ang mundo. Walang ingay pero ramdam ko yung totoo. Yung titig mo parang kape sa umaga, mainit pero kalmado, di ko kayang mawala. Di ko kailangan ng maraming salita, yung simpleng ngiti mo sapat na. Kahit madalas ako'y lutang sa problema, pag ikaw kausap ko biglang nawawala. Kasi sa dami ng ingay, ikaw yung tunog na ayaw kong patayin. Yung vibe mo chill pero malalim, parang beat na paulit-ulit kung gustong balik-balikan. Yeah. Sa'yo lang ako chill kahit anong laban. Pagkasama ka parang wala nang kulang. Yung mundo ko nagiging magaan. Sa'yo lang yung peace na di ko nahanap sa iba. Di kailangan ng drama, basta ikaw ayos na.
Yeah. Yung tawanan natin sa gitna ng gabi, yun yung mga alaala na gusto kong ulitin lagi.
Di mo alam kung gaano ka kalakas, kasi kahit tahimik ikaw yung tugtugin ng oras. Huwag kang mag-alala, di ako mawawala. Kahit anong unos, di ako bibitaw sinta. Pag dumilim man yung paligid, ikaw pa rin yung ilaw na gusto kong masilip. Kasi chill lang tayo, walang pililit. Yung pagmamahal natin tahimik pero solid, yeah. Di kailangan ng filter o perfect na linya, basta totoo ka, ako'y panatag na. Sa'yo lang ako chill kahit anong laban. Pagkasama ka parang wala nang kulang. Yung mundo ko nagiging magaan. Sa'yo lang yung peace na di ko nahanap sa iba. Di kailangan ng drama, basta ikaw ayos na. Yeah. Sa'yo lang. Yeah. Pag ako'y lutang sa dilim ng gabi, boses mo lang sapat na para huminga muli. Sa'yo lang. Yeah. Yung chill na totoo, walang halong peke. Yeah. Walang ending. Yeah.